Hello guys! Welcome back again dito sa aking YouTube channel. So for today's video, ayan. So i-update ko sa inyo guys kung magkano na ang presyo ng itlog dito sa amin. So ngayon, masasabi ko sa inyo na napakamahal na ng itlog dito sa amin. Dahil umabot na siya ng two hundred seventy-nine per tray. So ayan guys. So nung hindi pa nagtaas yung itlog, doon ako namili sa isang mall dito sa amin. So ngayon guys, hindi na ako bumibili doon kasi umabot na talaga ng two hundred ninety-five per tray. Kaya hindi na kaya na, na doon ako namili. Magkano na lang ang kita natin kapag doon ako mamili. So naghanap ako guys ng mabibilhan na mas mura. So nakabili ako ng mas mura doon sa Shoppers Mart. Ayan, so kasi wala akong ahente ng itlog dito sa amin kasi nasa looban kami, walang pumapasok dito ng mga ahente ng itlog. So ayan, update ko sa inyo guys, ipapakita ko sa inyo yung itlog na binili namin. Na so ito guys, meron ako ditong dalawang tray at merong pito dito sa, ayan, dito sa nakapatong. Ito na lang. At meron pa ako dito sa baba, ayan. So ito guys, bili ko nito is two hundred seventy-three ang tray. So nabili ko ito sa Shoppers Mart. So ito ay large. Then sa kanila guys, large at saka medium, iisang presyuhan lang. So pinipili ko talaga guys yung mga malalaki kasi meron ding mga maliliit. So ngayon, ito yung nabili ko noong nakaraang pamimili ko. So kahapon, ayan, namili kami. Ito yon. So tumaas na siya guys na two hundred seventy-nine na yung kanilang uh, large. Ayan, ito. Malalaki din ito guys. Kagaya rin ito. Ayan. Malaki. Para siyang X L. So, ang bentahan ko nito is eleven pesos. Then, ito guys, two hundred seventy-nine na. So, eleven pesos pa din ang bentahan ko. So, meron akong tubo na. So, ayan guys, kahit papano, meron akong tutubuin na fifty-one pesos. So, ang tubo ko guys dito sa aking nabiling uh, bagong itlog na two hundred seventy-nine ang tray. So, meron ako ditong tubo na fifty-one pesos. So, ayan, okay na rin guys. Malaki naman yung fifty-one pesos. Meron tayong tubo nito bawat isa na one point seven zero. So, dito naman guys sa tag two hundred seventy-three ang tray. Meron akong tubo dito guys na fifty-seven pesos. So, ang tubo ko sa bawat isa nito ay one point nine zero. Malapit na rin sa two pesos yung ating tubo dito sa aking uh, itlog. So, ayan guys. Ah, napakamahal na talaga ngayon itong itlog. Umabot na talaga siya ng two hundred twenty-nine. So, sa Shoppers Mart na ako namili. So, hindi talaga ako doon namimili. Doon ako namili sa Alturas Mall. So, hindi na ako namili doon guys kasi napakamahal na ng kanilang itlog. So, umabot na ngayon ng two hundred ninety-five per three. So, kahapon pa yun guys. So, iwan ko ngayon kung hindi pa ba siya nagtaas. Dahil every three days, nagtataas siya. Kaya, ayan, uh, napakamahal na ng itlog. Ito pa naman yung ating uh, kinakain araw-araw. Ayan, ito yung mga paborito ng mga bata. Ayan, hindi talaga mawawala sa pagluluto natin ang itlog araw-araw. Kaya, ayan, buti na lang at mabili pa din kahit eleven pesos ng aking bentahan. So, hindi naman sila nagrereklamo. Ayan. So, may iba na magugulat. Ayan, nagdadala lang ng tag ten pesos kasi akala nila na ten pesos pa din ang itlog. So, hindi na siya pwedeng ten pesos. Kaya, ayan, eleven pesos na ngayon guys ang aking bintahan ng itlog. So, update ko lang sa inyo ngayon guys itong itlog dahil uh, gusto ko talaga itong i-share sa inyo kasi dito sa amin napakamahal na ngayon ng itlog dito sa Bohol. So, wala kasi akong ahente ng itlog. So, doon ako namimili sa mga mall. Kaya, ako lang talaga ang namimili doon. At, nagpapatong lang ako guys ng isang piso mahigit dahil napakamahal ngayon talaga ng itlog. So, walang tigil ngayon ang pagtaas talaga ng itlog. Every three days, ayan, every other day kaming namimili. So, bawat pamimili namin, mag-iiba yung mga presyo nila. Kaya, ayan, magugulat na lang tayo dahil kakaunti na lang ang mabibili natin sa ating dalang puhunan dahil nagtaasan na ang mga presyo ngayon ng mga bilihin. Ayan, so meron akong mga price na dito na nag-a-adjust na. Mga, ang dami ng mga paninda natin na uh, iba na yung presyo. Ayan, tumaas na kaya. Kaya nag-adjust din ako ng aking presyuhan dito sa aking tindahan. Ayan, dahil hindi na kaya ng ating tindahan na uh, same pa din ang ating bintahan. Uh, tumaas na doon sa ating binibilhan, then yun pa din ang ating bintahan. So, hindi na talaga pwede. Ayan, dapat na talaga ta nating taasan ang ating presyo. Ayan, kung nagtaas siya ng isang piso, magtataas din ako ng isang piso. So, ayan. Ayan guys, dito na lang nagtatapos itong aking video for today. So, nag-share lang ako sa inyo dahil napakamahal ngayon ng itlog dito sa amin. So, ayan guys, dito na lang nagtatapos itong aking video for today. So, ayan, thanks for watching.